D X D C Radyoman Report.
Gikumpirma sa Davao City Police Office kon D C P O nga duha na ang nadakpan sa paglapas sa COMELEC Gun ban dinhi sa Dakbayan sa Davao. Sigon ni Police Captain Hazel Tuazon, D C P O spokesperson, nga kasuhan sa paglapas sa R A ten five nine one in relation to COMELEC Omnibus Election Code kon B P eight eight one ang duha ka mga suspect. Pinakauna nadakpan sa COMELEC Gun ban mao si Christopher Hintonoro, treinta y cuatro anyos, kinsa gireklamo nga nangharas og silingan sa may Purok one C, Barangay Talomo, Calinan District niadtong Agosto twenty-nine, dos mil twenty-tres. Sa gilusad nga Oplan Responde sa Calinan Police Station, nakuha sa posisyon sa suspect ang improvised homemade firearm nga debomba. Samtang atol sa buy-bust operation sa Sasa Police Station didto sa Barangay Panacan, Davao City, nadakpan ang Davao City Top three drug personality nga giidentipikang si Roldan Baluran Villarta alias Dandan, kwarenta y nuwebe anyos nga taga Purok twenty-tres B, Malagamot, Barangay Panacan. Nasakpan sa suspect Nasakmit sa suspect ang five point one eight grams nga shabu nga mokantidad sa eighty-two thousand eight hundred eighty pesos ug punto treinta y otso nga revolver.
Seryoso ang Davao City Police Office po against all uh, illegal activities nga gihimo sa ubang sa kaigsuonan nato Davao diri sa Davao City po. Gumikan po kana, ma'am, sa active mga suporta sa ato ang komunidad, gumikan sa ilang report mao nang uh, dako kaayo ang tabang sa uh, pagkuha sa mga suspect, ma'am. Uh, mao nang pasalamatan ang ato ang komunidad, ma'am, uh, gumikan aning ilang mga report sa ang mga sections po.
Subling nagpahimangno ang D C P O nga suspendido ang permit to carry firearms outside of residence kon P T C four ug ang mga law enforcers nga on duty ug naka-uniforme lang ang gitugutang magdalag armas atol sa election period, gawas na lang kung aduna sila'y pagtugot gikan sa COMELEC. Kasama mo sa balita, Radyoman Amy Genita, Tatak R M N.
Tatak R M N.